Morning! Ngayong araw gagawa si Jem ng...
Pancake!
Okay, let's go! Tapon ng ito. Kami natin. Sobra.
Ma.
Mmm! Tamis. Dito ka. Dahan-dahan, tatapon. Yan.
May laman?
Ah, wow! Perfect! Para sa ating buko. Ayan, malambot siya. Tama yan para sa ating pancake. May lukadon. Gawa tayo ng lukadon. Mm. Struggle tayo sa pagbukas. Marunong pa naman at fresh juice. Yummy. Wait, dali mo dun at lulukadin natin yan.
Hello guys!
Ano gagawin mo ngayon?
Magluluto ng pancake. Ituturuan po ako ni Mama.
Let's go! Let's G! Sige, direct mo na yan. Medyo matigas siya. Eh, okay, sige. Gantayin natin, bebe.
Ah,
Hmm. Turuan muna natin ang bebe at struggle. Medyo matigas na ang buko.
matigas na part ito.
Mm-mm. Ayan. Medyo matigas. Sasalin natin para hindi matatapon.
Ako na nga.
Ayan. Hmm. Turuan kita. Kasi medyo matigas pa. Ayan. Ay, yun. Sige, kinain pa niya. Masarap ba?
Mm.
Hmm, sige. Hard, hard, hard. Yan. Sige. Oh, sige. Buo tayo dito. Yan. Sige, si mama naman. Hindi nakukuha ang laman.
Masasakit na ng
Oh, mamaya ikaw na lang mag-mix. Pakita ko lang muna sa'yo, ha?
ako sa itlog.
Mm-mm. Mamaya. Wait mo si mama.
Fresh egg.
Dito na muna tayo. Sa buko.
Fresh egg.
Gawa muna tayo ng buko. Yung buko matigas na. Parang hinog na yata to.
Mm.
Pero sa amin sa Bicol, lukadon ang tawag namin dito.
Marami. Yung ating
Chine-check na yung egg. Oh, okay na. Sa may video. Sa ginagawa mo dito ka sa kabila. Yan. Oh, check, check din daw kung okay yung egg. Napanood niya din yan sa video. Okay ba? Good. Good pa ang egg.
Walang mga, wala siyang parang clippan.
Yan, ito ay naalala ko nung mga bata pa kami, mahilig magluto nito ang lola inay namin. Ayan, gawa na guys ang ating buko.
Guys, eh,
Mm. At ngayon naman, siya raw ang gagawa ng egg.
ito po ang egg natin.
Opo. Pork pala para ibang, ah, ito may whisker naman tayo. Sige. Go! For the go! First niyang gagawa. Let's do it! Oh. Okay, try din natin kung okay ang egg na ito ha. Try natin ha. Jem, look natin ha. <laughs> Matry ko din. Sorry, baby. <laughs> Matigas pala yung ano mo, mo. <laughs> Sige, kaya natin yan. Tanggalin ang nabasag. Kuha mo sa kutsara. Yan. Ito yung gawa niya.
Tatanggalin yung mga ganto, yung mga mga shell para
Shell. O, sige, tanggalin ang shell. Mm. Mm.
tapos, oh.
<laughs> Hindi nakikita sa camera. Ayun, yung shell. Natanggal na niya. Ngayon, iwiwis mo na siya.
Ang cute!
Dahan-dahan.
Ang cute niya!
O, teka lang.
Napaka-cute.
Bibidyo natin. Pambihira. Ayan na. Winiwis na ng bebe ko ang egg.
Okay, next naman natin ay, yan, nakaready na ang egg.
Mm. At buko.
Ito na ang buko.
Asin.
Ang next naman ay,
Tira. Ito pa. Uh,
ito, asin.
asin.
Yan, baking soda.
Baking soda.
Yan naman ay baking powder.
Baking powder at sugar.
At yan ang sugar.
At ito yung itlog na hinalo.
Egg. Ito naman yung wet ingredients natin. Ito yung buko juice, oil.
Ito ay
Siyempre, ang ating buko.
buko.
Ayan, ready na ang ating mga ingredients.
Ito yung
Ready na ba ang aking baby?
opo.
Okay, dyan na natin sa bebe ko. Gagawa na siya ng kanyang first pancake. Okay, ano ang unang ilalagay ay ang wet muna, bebe.
Wait, ito.
Oo, lagay mo muna ang egg. Sige, egg.
Egg. Oh. Wet ingredients.
Yung oil.
Oh. At ito naman.
Mamaya yan, ilalagay natin. Mamaya. Oh, eh, halo mo muna.
Hello.
Halo, halo.
Ito.
Yan. O, unti-unti, lagay na natin ang sugar. Sugar. Yan. <laughs>
Hirap ito.
Halo, halo. Okay, lalagyan natin ng konting tubig.
Ito po. Tubig.
Water ng juice. Ah, oh, water ng ano yan, ng buko juice. Okay, next ay baking. Oh, sige, lagyan na natin ang baking powder.
Powder. I-mix natin.
Mix, mix, mix. Lagyan na rin natin ang baking soda. Halo na natin. Baking soda.
Soda.
Mix, mix, mix.
Hanggang siya ay brown.
Okay. Lagay na natin ngayon ang harina. Okay. Isa. Halo na natin ang asin. Baka makalimutan. Ito ay half. One cup. Dandahan lang, slowly lang baby ha.
Sige.
Dalawa.
Hirap.
Tatlo.
Apat.
Oo, guys, tignan mo, oh.
Apat. O, lagyan natin ng ano, buko juice.
Tubig
Yan ang buko juice, oh.
Ma. <laughs>
Sige. Para mas masarap. Parang maliit ang ating lagayan, bebe. Tali natin kasi maliit yung lagayan ng bebe ko. Nahirapan siyang mag-mix.
Ma, lagay natin na ang buko juice.
Ngayon, lagay na natin ang buko shred. Ayan.
Ito na, guys. At,
Sige po, lagay na natin lahat. Oh, nilagay na niya lahat. May natapon ng konting egg. Siyempre, dagdagan din natin ng flour.
ito na, guys.
Dandan, bebe.
Halo, halo. Mix, mix well.
Mekos, mekos, mga insan.
Tornado!
Mix, mix, mix. Mga insan, mga mix, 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 mga insan.
Tornado! Ihahalo natin na mabuti ito.
Sige, halo muna. Halo, mix, mix, mix.
Tignan mo, guys. Oh. So, guys. Ay, ito na, guys. Itong recipe.
Lalagyan din natin ng vanilla flavor para mabango.
Itong ban. An
Konti lang.
yan na lang, ma. Hmm. So, guys. Tignan mo na. Hinahalo natin.
Excited na ang baby ko. First time niyang gagawa.
Na nakastuck.
Mix, mix mo lang. Ganito ang pag...
Ako, ah, ako na.
Yan. Oh, siya daw, siya daw. Sige siya, no? For the meantime, mix, mix mo yan.
Sino?
Dahan-dahan ha. Ang pag-tornado mo, dahan-dahan, mix, mix lang ha. At gagawa na tayo ng apoy.
Hmm.
Papaamak na tayo, guys. Ay, shit daw. Sige, kausapin mo sila habang nagagawa ka.
So, guys, oh. Tignan mo, oh. Nagiging siyang mas sticky.
Sige ha, magagawa lang si mama ng sakalan. O, go, salita ka habang nagagawa.
Ito na, guys, oh.
Biglan mo na guys. Ang baking natin. Siyempre, i-mix natin.
Kwento ka, kwento ka, magkwento ka.
Woo! Uh, Ma, ready ka na sa tubig?
Hindi pa, hindi pa. Ano kaya, kwento-kwentuhan mo muna sila.
Mix, mix, mix. Well, hanggang siya ay ganito.
Yan, kwento-kwento ka pa. Nililinis pa dito. It's so dirty. Ah.
Ito na guys, oh. Tignan mo, oh. Ang sticky na siya. Oh, guys. Tignan mo guys, oh. Tornado, tornado natin. Woo! Para madali. So guys, tanggalin natin mga puti dyan. At tingnan mo na guys. Ito na guys. Oh. Nakita mo na guys. Mix, mix well hanggang siya ay mas mabuti pa. Mix, mix, mekos, mekos, tornado! Wee! Mix, mix, tornado! Oh, guys. Tignan mo na siya, oh. Ay, nagtalsik ka sa lamig, oh. Ano, guys? Mm, ganun. Fresh! Guys. Oh. Ito na, guys, ang itsura niya. See? Kita mo? Hoy. Ito na, guys, oh. Ganito na ang itsura. So, guys, parang itlog. Hinalo.
Kausapin mo sila, kausapin mo sila, guys. Yan. Ilapit mo. Pabangon na ako.
Ito na, guys. Tignan mo na, guys. Nag, nag-mix well na ako. Ito na, guys. Hahaluin na mabuti.
Guys, for the go. Malapit na guys. Kausapin mo na, kausapin.
Ito na guys, oh.
Okay na ba ang mixture?
Hinalo natin na mas magbuti.
Pino.
Mix, mix well. Hanggang siya ay mas, mas sticky. Oh guys, hindi pa siya sticky. Mix, mix well muna. Hanggang siya ay paganto. Woo! Sticky siya guys.
May laman ba anak yung ano natin? Yung, ay sorry.
Ito na guys.
Yung lutuan na ano, may laman niya. Wala. Sana, sana pala nagbili tayo. Ayan.
Ito na guys.
Kamusta na ang gawa mo?
Ito na.
Wow, very good naman. O, sige. Kausapin mo pa sila.
Ito na guys, oh. Iluluto. Mag ama ko na si mama ko at ako yung magbinik.
Pahula mo. Mm-hmm.
Ito na guys, oh.
Mm. Kwentuhan mo sila ng kwentuhan. Dapat na eh, kwento ka na magkwento. Ay, sorry.
Ay, nag... Nagig... At, wow! Ito na guys, oh, tingnan mo. Mm. Nagiging na siyang kunting sticky. Mm, mix, mix. Well. Hanggang siya ay paganto.
I-taste mo ng konti kung okay yung tamis.
Ayoko.
Ay, ayoko.
Hindi ako nagtataste ng gantong cloud.
<laughs> Pataste mo kay ate mo.
Ayoko.
Kay ate may pataste mo kung tama yung tamis.
Ito na guys, oh. Tignan mo na. Ito pa guys. Oh. Sticky na sticky. Mm. So guys, nagpapaamak si mama ko, oh. Ito na guys, oh. Sticky niya na. Matunting
Konti na lang guys. Maluluto.
kunting sticky.
Maluluto na ang pancake ni Jamea.
Ito na. Ang hahaluin natin. May boko.
Mmm, amoy mabango. Fresh pa. Guys, tignan mo, oh. Mmm. Nagiging na siyang konting sticky na sticky. Hmm, yay, yay, yay. Oh. Didikit na sila. Guys. So guys, ikukanto natin. Parang mouse na nag-iikot. Hey, guys, para madali natin. Ikikanto.
Okay, sabi mo later, balik tayo. Magluluto na ako. See you later.
Bye-bye!
Magluluto na siya. Ready na. Ready ka na magluto?
Guys, oh.
Pwede na yan. Konti lang na mantika. Tapos, ito na yung ipapatay. Mainit ha. Okay. Yan ang unang pancake na luto ni Jemea.
So, spread muna.
Spread natin. Ito na lang gamitin natin.
Yan na lang.
Mahina, mahina ang apoy.
Ganyan pa.
Pero, we'll see. Okay. Lulu. Lulu. Hmm. Pakita mo si Jem. Pana natin. Wait tayo ng mga segundo.
Noto.
Hello, Jem. Kaway, kaway. Ang ating little cook today is Jemea. Anong niluluto mo nga, Jem?
Pancake.
Gagawa daw siya ng...
Pancake. Ito na, guys.
Ayan na, guys. Patingin ka dito.
Hmm.
<laughs>
Stop. Tanggalin mo na. Bigyan mo na. Ayan.
Oops, yummy.
Ayan.
Kailangan natin ihahaluin ito na konti.
Ayan. Looks yummy! Gawa ni Jem. First cook niya yan. Very good. Thumbs up. See you later. Ayan. First cook.
Mamaya.
Okay, next. Slowly lang ha. Okay, slowly. Baka mapaso ang bebe.
Ay, nainit ang kamay ko.
Mainit sa kamay niya kasi. Ayan.
Mm, yummy.
Spread din na.
Hmm, anong kukuhain ko dyan na pancake? Kung ako lang ang mas malaki. Parang ito kasi, kasi ang ganda niya. May bilog pa dito. Yup.
Ah, <laughs> mainit. <laughs> Bagong luto. <laughs> Takpan uli natin.
Ito na guys, nagsusuot ako ng ganito para hindi ako mapasuan. At ingat. Guys,
Hmm. Huwag dapat gayahin nino ng mga bata
bata,
pag hindi kasama ang
nanay. Ito na guys. Tignan mo na guys. Ito na ang pagkaluto namin. Oo.
<laughs>
Siyempre, ito. Hmm.
Okay lang yan, sige.
Bye guys. Hmm. Ito na guys. Luluto na ako. Yung nanay ko. Dito na ako. <laughs> Ito ang pakaluto ng nanay ko dito. Ang ganda. Ito na ako ma, ha?
Hmm, mabango.
Guys, nalimutan namin maglagay ng milk, guys. Eh, but masarap siya.
Kahit walang milk. O, mix-mix na naman.
Mix-mix namin na may milk.
Yan. Ito yung mga, ito yung luto niya na walang milk. Okay.
But masarap.
Ano naman yung may milk. Mamaya, i-taste test mo yan ha. Difference. Anong difference ng dalawa?
Wow, yummy! Pero ito talaga ang bebe ko. Ah, mekos-mekos yan. Mekos-mekos natin yan.
Ma, baka maula.
Mm-hmm.
Nag nagganto na ang ulo ko ang paningin.
Mekos-mekos na, bebe.
Ma, siya ang tanim.
Oo.
Masili.
Mm. Mekos-mekos. Ito yung may milk. Ayan na. Nalimutan natin na maglagay ng milk, bebe.
Opo. Mga guys, oh, ito yung walang milk. But, ma pero masarap. Ah. Hmm. Hindi kakain na ako. Gusto ko ng kain.
Ayan. Sa mahinang apoy lang natin yan, guys. Konting apoy lang. Para hindi siya masunog. Takpan natin.
Na kamay payat yung kamay niya at ito hindi.
Wow! Ito na itsura, guys. Pakita. Ayan, guys, yung may milk. Yan ang texture ng may milk. At non-milk. Ito naman yung walang milk. Hinabol lang namin kasi nakalimutan namin kanina. Sensya na. Kaya ito na yung mixture natin ng may milk. See the difference?
Parang mas masarap tingnan yung may milk.
Oo nga. Mm. At walang milk. Pang style bibingka siya.
Bibingka.
Tapos ito yung may milk. Ito na talaga yung pancake. Real pancake. Oh, diba? Ang, ang smooth. Mas, mas smooth oh. Kahit sa likod. Ayan guys. Pakita ko lang sa inyo paano siya ka-smooth. Almost ready na siya.
A few moments later.
Luto ko.
Guys,
Dito ka tingin.
Ito na guys, luto na.
Kain. Okay, kain na na. O, tikman mo na. Alin ang gusto mo dyan? Siyempre siya una pipili na gusto niya. Tinitingnan niya yung may milk at walang milk. O, pili ka dyan. Sige, lagay mo na sa plato mo. O, lagay mo na. Huwag mo hawakan daw lahat. <laughs> Pakita mo. Pinili mo. Bakit yan ang pinili? Oh, wow. Laki. Enjoy na enjoy na ang bata, batuta. Sige na po. Kain na tayo.
Pigilan niyo.